Ayan ito guys, luya. Oh. Pag magluto ako, magtatapyas lang ako dito guys. Yan. Yan oh, pinagtapyasan ko. Tinapyas ko yung isang may dahon. Yun. Ginamit ko sa pagluto. Tapos yung kanyang singil guys, priniplant ko sa may plastic container. Yan, para dadami guys. O, di ba guys? Luya, hindi na ako bibili. Ayan o, luya. Oh. Malaking save po natin yung magtanim po tayo ng ganito guys. Ayan. Makakabawas gastusin sa mga rikado. Ayan o. Halimbawa yan, tapyasin mo yan o. Pwede nang pang paksiw. O, di ba guys? Ayan. Bawas gastusin sa ating kusina. Ayan.